Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up to date. This is Pilipinas Prime.
August 2024 statement of PCSO Chair Felix Reyes. To increase revenue, PCSO approved a policy allowing us to install lotto outlets in chains of business such as remittance centers. Ano ibig sabihin po nito? Allowing to install lotto outlets in chains of businesses such as remittance centers. So, mag-i-install kayo ng mga lotto outlets sa mga remittance centers, magbibigay kayo ng mga machines?
Mr. Chair, sa hangarin po ng PCSO na madagdagan nga po ang aming revenue, during the past administration, meron na po silang tinawag na corporate owned chain of business level 1. Yun po ay, kung kayo po ay you own a business and you have, doon sa level 1 is, ilan ba yun? Oo. Ito po ay isa pong recommendation na nanggaling po sa gaming, if we can possibly, actually we already passed corporate owned chain of business level 2 for at least 3,000 units or outlet. Ang maaari po mag-qualify dyan, yung pong halimbawa pong Palawan Express o itataya po. Yung po meron na pong may mga outlet-outlet.
Yung may mga outlet ng negosyo tulad ng remittance centers.
Opo, existing. Tulad nga po ng Palawan Express o yung pong previous ay Lhuillier.
So, ilan po niyan? 2,000? 3,000?
Yung pong doon sa COCB level 2 is minimum of 3,000. Sapagkat amin pong iniisip, kung meron nung karagdagan 3,000 outlet na magbebenta ng aming produkto, well, surely that will increase our revenue.
Okay. Yun nga po, sir, Chairman. Ang gusto ko, bigyan ng priority yung mga nawalan. Di ba, nung last hearing na ikwento nila sa amin, na wala pa ata kayo dito noon, na karamihan sa kanila mga senior citizen, mga OFW na nakapag-ipon, mga senior citizen yung kanilang lifetime savings ininvest sa lotto outlet, and then nawalan sila dahil kinansela yung kanilang operations ng PCSO. Yun ang bigyan natin priority. Huwag yung mga remittance center. Ang yayaman niya yung mga Palawan, Lhuillier. Bakit yun? Ba't hindi unahin sila?
Totoo po yan na naging, yan po ay isa sa amin po naging discussion. Pero siyempre po, ang PCSO ay amin din pong tinutupad yung business, yung judgment. Sapagkat
Ano po ang business judgment po, sir?
Sapagkat pag nagtayo po ng outlet, yun daw pong terminal na gagamitin, that will cost 450,000 pesos. And you need to wait for at least 18 months. Ito pong sa COCB na amin nung tinatawag, Wala hong expense on our part. They will use their gadget at their own expense, including their betting platform end-to-end po. So yun ho ang nag-udyok ho sa amin. No additional cost on the part of the government. There will be at least 3,000 outlets who will be selling our product, and surely that will increase our revenue.
I understand po, sir. I understand. I know where you're coming from. Okay? But this is where I'm coming from. Bago kayo mag-isip ng mga new projects such as opening more outlets to generate revenues for the PCSO, pag-isip muna kayo ng paraan kung papaano natin maibalik sila sa operations. Dahil matagal na sila nag-aantay, kawawa po sila. Nagugutom po yung pamilya nila. Senior citizens sila na yung lifetime savings nila, ibinuhos dyan. Mga OFWs nagpapawis sa ibang bansa na tinatawag natin mga buhay na bayani, makabagong bayani. Pagdating dito, nag-invest sila sa PCSO para sa Lotto outlet and then tinanggal sa kanila yon. Yun po munang isipin natin kung paano natin sila maibalik.
Patuloy naman po ang aming kagustuhan na talaga mabalik yun. Kaya lang ho, it will take time.
Kasi sir, let me finish po, Chairman. Kasi, Chairman, masakit sa kalooban nila. If I were in their shoe or if you were in their shoe, hindi ba sasama ang loob mo? Na teka muna, left and right ang bukas ng mga bagong proyekto para magkaroon ng mga bagong outlet, kung sino-sino, kung saan-saang lugar. Tapos kami napapabayaan na. Sasama ang loob mo, di ba, sir?
Totoo po yan. Kaya nga lang po, ang nagiging problema nga ho, ay matagal pong orderin ho, yun hong terminal na ibibigay namin sa kanila. Kaya ho, for the meantime,
Akala ko ba, sir? Akala ko ba sabi October this year? Yun ang prinamis eh, nung last hearing eh. Sinabi October, eh ano na ngayon?
Mr. Chair, may be allowed to respond to the initial question.
Mag-October. Yes, sir. You are Mr. Arnel Casas, Assistant General Manager, Gaming Product and Marketing Sector, PCSO.
Yes, sir.
Go ahead po, sir.
Yes, sir. Sa question niyo po na unahin yung mga lotto agents, ito po ang sagot ng PCSO, Mr. Chair. Para po, kasi last hearing, merong around 2,000 lotto agents na gusto magkaroon ng lotto outlets. I understand it's less than 1,000 now. And ito po ang sagot ng PCSO. Kasama po sila dito, Mr.
Kasama.
Chair. Yes, sir.
Kung kasama sila, bakit po hindi sila mga naimpormahan? Huwag ko kayo matakot, Ma'am Evelyn. Go ahead, sabihin niyo po. Anyway, I'll provide you security. Makauwi ko kayo ng mahinahon, ng matiwasay ngayong araw na ito. OSAA will provide you security and then we will coordinate with the PNP na para mabigyan ka ng protection. Go ahead po, ma'am.
Thank you po. Sir Arnel, kasi what's this, yung 2,000 lotto outlet po na yon na supposedly, di ba, dapat na may aayusin po na ano na parang, pero hindi na raw ho yata pwede gamitin yung legacy machine, yung mga lumang machine natin ng paggagamit sa kanila. So we were hoping kasi po na akala ko magpo-purchase na po talaga ang PCSO ng mga bagong machine para po sa kanila. Kasi yun po ang inaasahan ng mga taga-Vismin po saka yung mga ibang nasarado. So I mean, from that time po na we had our last hearing po, if nag-order po kayo, that di ba hindi naman po kayo ang bibili noon kundi po yung provider po. Hindi ho yata talaga nag ano na, and sorry po pero with due respect, pero hindi ko po alam kung nagkaroon din po ba ng pagkakataon na talaga pong nag-order kayo ng machine para dito sa nawala ng mga machine.
Please answer, Mr. Casas.
Mr. Chair, in response to that, we tried to do a reorder po. Ang sinasabi nga po ni Judge kanina, ni aming chair, it's 450,000 per machine and it will take around 18 months bago dumating dito. Masyado matagal. So, ang management po ay nag-isip kung paraan kung paano po mapapabilis na magkaroon ng mga machine. And ito po nga po yung level 2 corporate owned chain business na mabilis po ang deployment ng mga machine for so long na meron kayong area, hindi na po ninyo kailangang magkaroon ng mag-put up ng lotto outlet, you have existing business, pwede na rin po. Iyon po ang tinitingnan.
Kaya po, yung sinasabi mo, bumabalik naman tayo sa mga Palawan, Lhuillier. Ang sa akin po dito at parang sinampla na tayo rito at since the previous hearings, yung mga nawalan po ng outlet, yung napasara, sana mag-isip po kayo ng paraan kung papaano sila maibalik. Yun sana, bago kayo mag-isip ng kung ano ng klaseng mga projects to generate additional revenue for the PCSO, sila munang isipin nyo. Kawawa sila, sir, eh. Awang-awa ako sa kanila. Di ba? Kasi nakakahiya naman, sir, eh. Parang pinapalaway nyo sila. Tumutulong laway nila na, oy, may mga bagong outlets, mga bagong bukas. Ito, mga mayayaman na ito eh. Yung mga sinasabi ng remittance centers, ang yayaman ng mga yan, mga bilyonaryo yan, daming outlets niyan, left and right. O, unahin muna natin to sila maliliit, mag-isip kayo ng pamamaraan. Kasi kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Alam niyo yung kasabihan sa atin, di ba, sir? Before you think of any project which pertains to putting up more lotto outlets, please, sir, think of them.
Mr. Chair.